Hello, J O Family. Welcome sa Kurayaw. Tuloy po kayo.
Hello po.
Welcome po sa J O Kurayaw. Ito po ang buhay ni Pastor Lyndon sa likod ng pulpito. Hello, mapagpalang hapon po. Ito po ang aking sister wife, Deacon Charlotte, and uh, now uh, na-ordain na po siya as elder, so siya po ay aking uh, tatawagin ng Elder Charlotte kasi siya po ay na-ordain na po. Kami po ay uh, mag-asawa ng for twenty-five years at kami po ay patuloy na nagmamahalan at uh, kami po ay patuloy na naglilingkod dito sa lugar ng Jhow Outreach Kurayaw.
Ako po yung katuwang ni Pastor Lyndon dito sa Jhow Kurayaw. Salamat sa kabutihan ni Lord at patuloy po kaming naglilingkod sa Kanya. Masaya pong maglingkod sa Panginoon na kasama po ang aking asawa at buong pamilya.
Ito po yung aming mga anak, apat na mga lalaki po sila.
Ito po yung apat naming anak. Ang isa po dito ay nakapag-graduate na at yung tatlo po ay patuloy pong nag-aaral sa kolehiyo.
Sa likod ng pulpito, ang buhay ko po ay, uh, ako po ay isang tricycle driver. Ako po ay namamasada from eleven A M to six P M para po pandagdag ng kabuhayan ng aking mga anak sa aking pamilya. So, mag-check uh, out din muna po ako para sa aking pamamasada para sa araw na ito. Charan! Tara! Samahan niyo po ako. Mamamasada na ako. Tara, samahan niyo po ako. Mamamasada na po ako. Tara, mamasada na tayo. Ngayon po, habang namamasada po ako, kukumustahin ko po yung isa sa ating mga kapatiran dito sa lugar din po ng Kurayaw. And papunta na po ako dun sa bahay nila. So, i-check ko po kung nandito po yung kapatid natin para sila ay kumustahin. Kumusta po? Nag nagbiyahe po ba kayo?
Kukumustahin lang kita. Kumusta po? Kumusta? Mukhang ano po, napagod. Ay, mapagpalang hapon po. <laughs> Good afternoon po. Kumusta? Mukhang ginagawa niyo po yung inyong kalsada rito.
Hindi, ano lang, ma mabawas-bawasan lang yung
Drainage. Oh. Ah, praise God, ano? Napakabuti ng Panginoon Diyos po. At least, eh, ginamit din po ang life niyo ng Lord, oh. So, napasyal kami kasi kumustahin kita para mamaya sa practice natin.
Mga anong oras?
Mga six thirty. Oh, ano, punta ka namin dito o punta ka na sa church? Sa, sa church. Antay ka namin doon, ha?
Bago mag seven.
Sigurado, okay. Sa Sunday, mag-church ka, ha? Okay. God bless.
Lang dahil namin to.
Tara na po. Punta naman po tayo sa iba pa nating mga kapatid. Mamumusta rin po ako sa kanila. God bless everyone. Relax lang. <laughs> Robinson po. Okay lang, bro. Okay lang. Sa loob po, ate. Normal po yung nagre-request na mga pasahero. Pagka normal lang yung takbo mo, pares kanina, yun nangyari. Gusto nyo mabilis. Lahat ng mga tao ngayon, laging nagmamadali. <laughs> Papasok sa school, nagmamadali. Papasok sa trabaho, nagmamadali. Hindi lang yung sobrang tulong. <laughs> Nilalagay ko din naman sa tama yung pagpapatakbo ng mabilis. Dahil siyempre po, kailangan din po pangalagaan po yung mga pasahero. Minsan nga, sasabihin pa nung ano eh, baka pwedeng ano, pagpa-special na lang, nakapagsakay na ako, ganun. Ah, okay lang. Basta diretso mo na, gaganon sila. Yung normal na seventeen pesos babayaran nila, magiging thirty pesos or forty hanggang highway. From De La Costa to highway na yon. Yung ano nila, yung pangangailangan nila, kaya sila sumakay instead of maglakad. Isasakay ko na, tapos kakatin ako ng ibang tricycle, isasakay, isasakay. So instead na makipag, ano rin ako sa kanila, hindi ko na inaano. Sabihin ko lang, Brad, sayang, huminto na ako, sasakay ko na sana. Okay na yan, gumagana na ako, ma-approve na lang ako sa kanila kasi parang, parang wala na ako. Kasi alam nila, mostly sa mga kasama ko, pastor ako, kinakailangan ko rin na ano yung sitwasyon sa mga ganong kaganapan. Yung bang hindi na kailangan magkwento, kundi makita talaga nila sa buhay na kinakailangan yung, yung patience. Ito po yung motor ko na pamasada. Ito ay model twenty eighteen. So almost eight years ko na siyang kasakasama sa pamamasada. At hindi lang po ito pamasada ko sa panghanapbuhay, kundi ginagamit ko rin po for the ministry. Pansundo sa mga kananayan, katatayan, at even sa mga kabataan. Ito po ay uh, multipurpose. God bless.
Huwag po tayo masyadong maingay kasi uh, tulog po yung aking sister wife kasi panggabi po siya. Kapag panggabi po kasi yung aking sister wife, ay ako po nag-aasikaso sa mga bata. So ako po yung nagluluto ng kanilang almusal. Kadalasan po, ako lang naiwan din sa bahay kasi pag, usually pag uwi ko galing ng pagbiyahe, eh, ako ang magluluto ng kanilang pagkain para sa hapunan dahil yung mga anak ko, minsan pag galing ng school, hindi ko na rin inaabot ng bahay kasi mahilig po sila kasi sa, sa sports. Tatlo po silang mahilig sa basketball, yung isa po si Cedric, sa volleyball naman po yun. Yun po, pag wala po akong ginagawa at dito lang po ako sa bahay, kape-kape po ako dito para ma-recharge po ako. Sarap!
Yummy!
Wow! Ang Jhow Corayao Outreach po ay isang house church at dito po mismo sa sala namin, ginaganap po ang worship service every Sunday. Gusto niyo po bang makita kung paano po namin ginaganap dito ang Sunday worship service po namin? Sa ngayon po, hindi po, nakikita niyo po, hindi pa po yan ayos. Pero mamaya po, magbibihis lang po ako. Pero pagbalik ko po, ayos na po yan.
J how again. J how again. J how again. J how again. J how again.
Nung ako po ay magsimula ay sa paglilingkod sa Panginoon Diyos, nineteen ninety-eight, nung ako ay uh, nakakilala sa Kanya, dun po ako na bautismohan sa tubig, dun sa Agoncillo, Batangas. Pero after po nun, hindi pa rin po ako nagtuloy-tuloy. Nag, bali, on and off pa rin po ako sa church. Hanggang sa year two thousand, nagtuloy-tuloy na po kami. At yung ginawa ng Panginoon Diyos sa buhay ko ay talagang hindi na po ako tumigil hanggang sa kasalukuyan. Yung mga panahon po na ako ay on and off po sa church, naranasan ko po yung pagpapalo ng Panginoon Diyos. Diyan po yung uh, nalaglag po ako dun sa building na second floor, yung taas niya. Pero mabuti ang Panginoon Diyos dahil ako po ay niligtas niya sa katiyakan ng panganib. Isa po ito sa mga dahilan kung bakit po ako Nag-decide din po talaga na mag full time na po sa ministry. Dakila ang pag-ibig ng Panginoon sa buhay ko at hindi po niya hinayaan na ako po ay lagay sa panganib ang buhay ko at hindi niya po ako pinabayaan. Hindi po pumayag ang Panginoon Diyos na tuluyang mawala sa Kanya. Hindi po hinayaan ng Panginoon Diyos na ako ay patuloy na uh, mawalay sa Kanya.
Year two thousand po, nung kami ay po kinasal, at siya po ay talagang nagcha-charge na po sa J H O. Then ako po ay dahil may trabaho po ako, hindi po ako na nakakapag-attend ng every Sunday, lahat ng mga ang uh, gawain para kay Lord, hindi ko po yun naa-attendan. May time lang po na nakapag-attend ako tuwing kapag may mga okasyon, like Christmas party, mga big event, anniversary, ganun lang po. Siguro si Lord na talaga ang nagplano para maging tuloy-tuloy po ako since twenty fourteen. Nakapag-attend na po ako ng church doon sa J H O Main. Lahat po ng mga gawain event ay natuloy-tuloy ko, pa, ko po yun. Nagkaroon po ng pandemic, twenty twenty, nagbukas po dito ng J H O Kurayaw. Salamat sa kabutihan ni Lord, nung time na nandirito na po yung J H O Kurayaw, ay talaga nag full time na po talaga ako sa mga ministry. May mga nahawakan na po akong mga kananayan sa tulong po ni Pastora. Sacrifices lang din po talaga dahil working parent po ako, working mom po ako. Nagtatrabaho sa umaga, after po ng work ko, may gawain po kami tuwing Friday. Pag Sunday, magsa-Sunday service po ako ng umaga, sa hapon naman po or gabi, yun po yung work ko. Ganun lang po yung buhay namin ni Pastor habang naglilingkod po kami kay Lord. Nakakapagod din naman po. Pero salamat sa kabutihan ni Lord sa kalakasan na binibigay niya sa amin, mag-asawa, na patuloy po kami naglilingkod kay Lord. At lumalalim pa yung aming uh, pananampalataya sa Kanya, lalo't nung nag-umpisa po si Oliver na nag-college, ay talagang hi- ang hirap po financially kapag ka may pinapaaral ka pa ng college. Salamat sa kabutihan ni Lord, in three years po ay napagtapos po namin siya. By faith lang po talaga, ang pananampalataya lang po talaga ang pinanghahawakan namin.
Mahirap po ang mag-alaga ng church. Hindi po madali. Yung mga panahon na minsan magpapahinga ka na, pero hindi magawa. Pero God is good. Binibigyan niya tayo ng extra strength, no? Bilang manggagawa. At ramdam po namin ang hirap. Ngunit tapat ang Diyos na nangako sa ating lahat. Kaya pinagpapatuloy po namin, pinagpapatuloy ko po ang paglilingkod sa Lord. At kung ano po yung naumpisahan ay tatapusin ko po hanggang sa muling pagbabalik ng Panginoon. Marami pong mga challenges. Kasi po, every time na Dadatnan mo yung mga pamilya, may mga kanya-kanyang problema. Bilang baguhan lang pong naglilingkod sa Panginoon Diyos, hindi pa po ganun katagal. May mga pagkakataon po na may mga trials po, pero good thing po, God is good, na patuloy po na na-overcome po natin yung mga situations. Sa pagdaan ng panahon, dun, dun po tayo lalong pinatitibay ng ating Panginoon Diyos, hinuhubog niya po ang bawat isa sa atin. Upang kung ano man po yung mga mga pinagdadaanan po ng mga pamilya ng J-House sa Burayo, ay ramdam din po namin. Lalo na po pagdating po sa mga financial na aspeto, hindi po kasi lahat ng mga miyembro ay may kakayahan. Yung iba po, sa totoo lang, kami po din yung parang nag-a-adjust sa uh, situations po nila. So, depende po sa sitwasyon po ng kinakaharap ng bawat membro. Uh, kailangan po natin silang mapalakas. Hindi po dapat na makita nila at the back ng pinagdadaanan ng pastor, nakikita po niya ang sitwasyon ng bawat pamilya ng uh, Jhow Corayo Outreach. Ganun pa man, nanatiling dakilang pag-ibig ng Panginoon Diyos dahil hindi siya nagkulang. God will provide. Kala namin minsan hindi kami makaka-survive dun sa mga financial uh, status ng mga gastusin ng church. Lalo na po nung mga panahon na by individual outreach na po ang pagbabudget po. Doon po namin talaga nakita kung paano po kami sinasamahan ng Panginoon Diyos, kung paano po tinuturuan ang bawat isa, kung paano pong i-handle ang sitwasyon. God will provide. May mga panahon po na uh, nagpapaluwal po ako as uh, as pastor, pero hindi ko na po yun isinasama sa ano, sa expenses po ng ng church, for the glory of God, for the ministry po ng Katatayan and the rest po. Good thing po, the Lord will provide and He is faithful na patuloy po na napoprovide po yung lahat po ng mga paparating ng mga gastusin, yung mga ibang mga bagay po na minsan unexpected po, God will provide, ay napagtatagumpayan pa rin po namin dahil ganun po kadakila at katapat ang pangako ng Panginoon Diyos. Kaya yun po yung pinanghawakan po namin hanggang sa ngayon.
Bilang asawa po ng isang pastor, mahirap po talaga kasi nakikita ko po yung pagod niya. Tuwing Sunday po, maglilinis pa siya. After nung linis, maliligo, then magsusundo pa po siya ng mga katatayan, yung mga sinusundo niya yung mga malalayo. Nakikita nyo naman po yung mga nagsisimba dito ay talagang mga may edad na, kailangan po niyang sunduin pa. May time din po na talagang kukunti lang po kami nagsisimba dito. Minsan may time na kami-kami na lang, pamilya. Kung hindi po si Pastor magsusundo ng mga katatayan, wala po talagang magcha-church dito sa amin. Salamat pa din sa kabutihan ni Lord dahil patuloy pa po ang Jhow Kurayaw na naglilingkod kay Lord. Yung mga kananayan din po na hinahawakan ko ay talagang may sacrifices din kasi tuwing kami po ay nag, uh, Bible study, nandoon po yung mga hinaing ng bawat mga kananayan at patuloy rin po akong nakikinig sa mga hinaing nila. Gusto ko din naman po tumulong, lalo po financially, ang mga problema. Pero pare-pareho lang din naman po yung mga sitwasyon namin.
God will provide, God will provide, God will provide.
Yung bang ibabayad mo na po sa bill mo at kailangan nung isa naming member ay ipapaluwal mo muna. Ganun po yung buhay namin ni Pastor bilang uh, manggagawa dito sa Jhow Kurayaw. May time din po na may magchat-chat kay Pastor na member na wala po kaming maisaing. Yung isasaing na po namin ay kaya rin po namin ibigay sa kanila dahil yun po yung heart namin eh, loving community. Kailangan po nating tulungan yung mga nangangailangan ng mga members po ng Jhow Kurayaw. Salamat sa kabutihan ni Lord dahil ang kananayan po ay intact pa din po, hindi po kami pinababayaan. Yung unity namin, yung relationship po namin sa bawat isa ay maayos naman po, lalo po kapag may mga uh, gathering kami, may mga event, may mga ibang mga gawain ay talagang nagpapaluwal din po sila kapag ka meron din po naman. Pinapractice din po namin na talagang kung may mga work naman po sila at sobra-sobra naman po yung mga blessing ni Lord. Kapag ka nag house to house po kami, nagdadala po kami sa mga bawat bahay na pinupuntahan po namin. Salamat kay Lord dahil God will provide po talaga tuwing kami po ay may mga gawain tuwing Friday na mga kananayan.
God will provide, God will provide. Ang gusto kong sabihin sa Jhow family, kami po ay patuloy na naririto upang patuloy po sa inyong maglingkod. At hindi po kami magsasawa. Pagamat paminsan-minsan po may mga panahon na kami po ay napapagod. Ngunit kung ano man po yung aming kakulangan ay kayo na po ang bahalang magpuno. At bilang uh, inyo pong pastor, patuloy po tayo magsama-sama. At ano man po yung mga pagsubok na ating mararanasan pa ay patuloy tayong sasamahan ng Panginoon Diyos at kailanman hindi tayo pababayaan. Patuloy po kayong umasa na kami po ay patuloy na naririto at kayo ay handang paglingkuran at tayo patuloy na maglingkod sa Panginoon Diyos. Tayong lahat bilang pamilya po ng Jhow Kurayaw Outreach.
Salamat sa Panginoon. Tayo po ay patuloy na magkaisa, tayo po ay mag- magtulungan, patuloy po natin na sa puso at ilagay po natin sa ating buhay na tayo po ay patuloy na gamitin ni Lord sa ministeryong kanyang ipinagtiwala po sa atin. Sana po patuloy po nyo kaming suportahan at samahan. Tayo ay Jhow family, that we are Jhow Wagi. Salamat sa Panginoon Diyos. Glory to God.
Para naman po sa Jhow Kurayaw, leaders and members, uh, kami po ni Pastor ay hindi po kami perfecto. Nakikita nyo naman po yung buhay namin kung paano po kami maglingkod kay Lord. Patuloy po tayong maglingkod kay Lord. Huwag po tayong magpadaig sa kaaway. Ang mga problema, nandyan lang po yan. Pero kapag nasa puso na natin si Lord, wala pong imposible kay Lord. Si Lord po ay sinasamahan po tayo sa lahat ng unos ng problema. Patuloy lang tayo maglingkod at lumalim pa po yung ating pananampalataya sa Kanya. Hindi po tayo manghihinaan ng, ng loob. Lalo-lalo po sa mga leaders, ay huwag po tayo magpatalo sa kaaway. Sa buong Jhow family po, tayo po ay patuloy pong maglingkod kay Lord. Naway pagharian po tayo ni Lord sa ating mga buhay at si Lord po ang magmaniobra sa ating mga buhay.
At sa lahat ng Jhow family, patuloy po tayong magkaisa at anuman po yung mga ginagawa ng kaaway na maaari tayong panghinaan, ay huwag po natin bigyan ng anumang puwang ang anumang kilos at gawa ng kaaway sa ating mga buhay. Pagkos patuloy po tayong maglingkod sa Panginoon Diyos at patuloy po tayong umasa na ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay Diyos na buhay. Mahal po namin kayo.
두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자.
Muli, ako po si Pastor Lyndon.
At ako naman po si Elder Charlotte.
Mula sa amin sa Jhow Kurayaw, na kami, handa na kami para sa
nasasabik handa, para sa paparating na twenty-fifth anniversary,
anniversary ng Jhow Wagi!
Jhow Wagi!
Muli,
Mula sa amin.
Mula.
Mula sa amin.
Mula sa amin, Nasasabik na kami.
Mula sa amin. Ito sa Jhow Kurayaw.
God will provide.